Mula sa pagiging sing-along singer sa mga comedy bar hanggang sa naging kilalang personalidad sa telebisyon… Dahil sa kasipagan ay naging negosyante at nagkaroon ng mga comedy bar at restaurant… Muntik nang agawin ng nagdaang pandemya ang kanyang buhay at nagsara ang mga naipundar na mga negosyo… Magkasunod na kinuha ng Maykapal ang kanyang tatlong kapatid na tila isang dagok na dumating sa kanyang buhay… Halika at ating alamin kung papaano nag-umpisang makilala ang isang ALLAN K na nagpapangiti sa atin dito lang sa Si Allan J. Quilantang ay ipinanganak noong December 13, 1958 sa bayan ng Isabela, Negros Occidental. Nakilala sa kanyang pangalan sa entablado na ALLAN K. Isa siyang komedyante, aktor, mang-aawit at nagtatanghal sa telebisyon. Isa siya sa mga co-host ng noontime variety show na Eat Bulaga, na ngayon EAT sa pangunguna ng TVJ o Tito, Vic and Joey. Dati ring nagmamay-ari si ALLAN K ng mga comedy bar na Sirko at Clown hanggang sa kanilang pagsara noong panahon ng pandemya noong 2020. Sinimula ni ALLAN K ang kanyang profesional na karera sa pag-awit pagkatapos niya magtapos ng high school at sumali sa isang banda na gumaganap sa mga bar sa paligid ng Bacolod City. Noong 1984, lumipad siya patungong Maynila upang magtrabaho sa mga sing-along bar bilang mang-aawit at bilang isang stand-up comedian. Natuklasan si ALLAN K noong 1995 sa pamamagitan ng isang reporter sa isang press conference ng Eat Bulaga, kung saan inihayag ang nalalapit na paglipat ng palabas sa GMA Network. Ang reporter na madalas pumunta sa lugar kung saan siya nagtatrabaho noong mga oras na iyon ay nagtanong kung may mga bagong talento na ipakilala. Pagkatapos ay sinundan ng pagtatanong kung narinig nila ang isang ALLAN K na gumaganap sa The Library, isang comedy bar sa Malate, Manila.
Ang producer ng noontime variety show na si Antonio Tubiera ay walang kamalay-malay na ang kanyang mga anak ay pinupuntahan din ang parehong lugar. Kaya sila ay nauwi sa pakikipag-ugnayan at pagbisita sa bar nung gabi pagkatapos ng press conference. Unang paglabas ni Allan K sa Eat Bulaga ay nasa segment na Bulagaan noong 1995. Naging regular host siya ng Eat Bulaga simula sa kanyang sariling segment na pinamagatang Allan Knows Best na tumutugon sa mga problema ng mga manunood at nagbibigay ng payo. Dito na tuluyang nagbago ang buhay ni Allan K. Unti-unti itong nakapagpundar at nakilala sa kanyang husay sa pag-host. Noong 2002, binuksan niya ang kanyang unang comedy bar na Clowns sa Quezon Avenue. Kasunod nito, noong 2004, binuksan niya ang Circo, isang comedy bar din sa Tomas Morato. Sila ay tahanan ng ilang stand-up comedians tulad ng mga impersonator na sina Ate Gay at Bubay, comedy duo Jose and Wally, at iba pang mga kilalang tao na nagtanghal doon gabi-gabi sa buong taon. Kasabay ng Eat Bulaga, nag-host din si Allan K ng All-Star K kasama ang mga awit at host na si Jaya mula 2004 hanggang 2009. Di nagtagal pagkatapos ng palabas, muli siyang nag-co-host kay Jaha sa Banda Oke hanggang 2010. Kalaunan sa parehong taon, co-host ni Allan K ang comedy talent show na Comedy Bar kasama ang aktres at kapwa komedyante na si Eugene Domingo. Noong 2014, si Allan K ay isinama ni German Moreno sa Eastwood City Walk of Fame. Dahil sa pandemya noong 2020, ipinasara ni Allan K ang kanyang mga comedy bar na Clown at Circo. Matapos subukang panatilihing nakalutang ang kanyang mga negosyo, hindi nagtagal ay nagsampa siya ng pagkabangkarote noong July dahil sa naipon na mga gastos at pagtaas ng mga pagkalugi. Noong December 12, 2020, segment ng Bawal Judgmental sa Eat Bulaga, ibinahagi ni Allan K at ng kanyang co-host na si Wally Bayola sa publiko na sila ay dinapuan ng COVID-19. Sa kanyang pahayag, sinabi niya na siya ay dinala sa ospital dahil sa patuloy na sintomas na humantong sa kanyang pagkulong sa isang intensive care unit sa loob ng 3 araw. Ang haligi ng Eat Bulaga na si Vic Sotto ay nagsiwalat sa unang pagkakataon na sinabi sa kanya ng mga doktor na si Allan K ay hindi maganda ang sitwasyon na naglalarawan kung gaano kakritikal ang kanyang kalagayan. Mabuti na lang at hindi sumasailalim sa intubation si Allan K at tuluyang gumaling.
Noong 2021, nang gumaling siya mula sa mga resulta ng pandemya, nagbukas si Allan K ng Japanese restaurant at isang bagong comedy bar na halos kahawig ng pangalan ng hinalinhan nito. Noong November 2022, naglunsad siya ng isa pang comedy bar na katulad din ng pangalan ng kanyang dating negosyo. Ang pangalan ni Allan K ay hinango sa isang dula sa kanyang apelyidong Quilantang ng kanyang mga kasamahang bakla na tinawag siyang Allan K na kalaunan ay nagbago upang mabigkas bilang Allan K. Kalaunan ay nagustuhan niya ang tunog nito at ginamit niya ito bilang pangalan ng kanyang showbiz career. Si Allan K lantarang kinilala bilang gay. Sa isang panayam noong 2016, ibinunyag niya sa press ang tungkol sa pagkakaroon ng patuloy na relasyon sa isang hindi kilalang Pilipino-British na lalaki na anya ay isang reality show winner. Sa panahon ng pandemya noong 2020, namatay ang kanyang bunsong kapatid na si June Quilantang noong May at ang kanyang kapatid na babae na si Melba Quilantang noong July. Ngunit sa pagkakaroon ng quarantine at mga protokol, walang libing na naganap para sa magkapatid. Noong July ay permanenteng isinara niya ang kanyang mga negosyo at sa huli noong August nang magkaroon siya ng malubhang kaso ng COVID-19 na muntik na niyang ikinamatay, inilarawan ni Allan K ang taon na iyon bilang tila isinumpa na taon. Noong October 2021, nawala na naman ng isa pang kapatid si Allan K. Sa isang Instagram post, inihayag niya ang pagpanaw ng kanyang yumaong kapatid na si Welby Quilantang. Sa isang espesyal na episode ng Bawal Judgmental sa Eat Bulaga noong December 25, 2021, inamin ni Allan K na nakipagrelasyon siya sa isang babae noong mga unang araw niya sa Bacolod para itago ang kanyang sexualidad. Sa unang pagkakataon, inihayag niya na posibleng nagkaroon siya ng anak sa pamamagitan ng isang psychic na nakilala niya kung saan siya nagtatanghal. Sa panghikayat ng iba pang mga host, pampublikong umapila si Allan K sa babae upang kumpirmahin kung mayroon siyang anak sa kanya at ipasuri sila sa pamamagitan ng DNA matching. Sinabi rin niya na bukas siya sa pananagutan para sa bata na sa tansya niya ay hindi bababa sa 30 taong gulang noon. Sa ngayon, kasama si Allan K sa bagong noontime show na EAT na pinangungunahan ni TVJ na humiwalay naman sa dating noontime show na Eat Bulaga dahil sa kasalukuyang gusot sa pagitan ng tape at TVJ. Magkasama pa rin ang tatlong host na sina Allan K, Jose at Wally.
Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel, Maricris, Marinel ng Baliwag, Bulacan, Pubs TV Official, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.